Hassle-free na ang pagpalit og produkto sa General Santos City Public Market human gilusad sa lokal nga gobyerno sa miaging adlaw ang Paleng-Q R P H nga usa ka paagi sa cashless payment. Tumong niini nga mapauswag ang paggamit sa digital payments sa public market ug local transportation sa GenSan.
Dito na natin mararanasan ang bilis ng ating pagbayad sa ating mga vendor at driver. Mas magaan, madali at mabilis na ang ating transaksyon. Matitiyak pa natin na sakto at wasto ang ating ibabayad.
Nahingpit ang Paleng-Q R P H tungod sa tabang sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Department of the Interior and Local Government, mga personahe sa lokal nga gobyerno ug mga techno partners. Ang Paleng-Q R P H usa ka digital payment ecosystem program nga gimugna sa D I L G ug Bangko Sentral ng Pilipinas, nagpromote sa cashless payments gamit ang mga digital device sama sa mga cellphone app sa public market ug tricycle hubs. Ang B S P ang muhatag sa distinct Q R codes sa mga negosyante ug tigbaligya. Ang L G U GenSan ang labing unang naglusad og Paleng-Q R P H Plus sa entero Soccsksargen Region. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.